Guys, for today's video, magluluto po tayo ng paksiw na baboy sa gata at eggplant. Ang mga ingredients ay 1/2 kilo ng karne ng baboy na may 1/2 teaspoon ng asin at 1/2 teaspoon ng pamintang durog, bawang, sibuyas, kamatis, luya, siling haba, eggplant, 1 can ng gata or coconut cream, 2 tablespoon ng patis, 3 tablespoon ng suka. First guys, i-fry muna natin ating mga eggplant until mag golden brown. Pag golden brown na guys, i-separate na natin ito. I-next naman natin guys, i-fry ang ating karne ng baboy until both side mag golden brown. Pag golden brown na guys sa ating karne ng baboy, i-separate din natin ito. Pwede na tayo maggisa ng ating sibuyas, bawang, luya at kamatis. After ng 2 minutes ng pagigisa guys, sa ating sibuyas, bawang, luya at kamatis, pwede na natin ilagay ang ating karne na finry kanina. Hayaan lang magisa for 5 minutes. After 5 minutes ng pagigisa guys, pwede na natin ilagay ang ating gata. Haluin lang at antayin kumulo. Pag kumukulo na guys, pwede na natin ilagay ang ating patis at suka. Haluin lang, then hayaang maluto for at least 5 minutes. After 5 minutes ng pagluluto guys, pwede na natin ilagay ang eggplant na finry natin kanina at yung siling haba. Lutuin for another 5 minutes. After 5 minutes ng pagluluto guys, voila, ready na ang ating paksiw na baboy sa gata at eggplant. Madali lang, di ba guys? Try nyo na at nang matikman yung sariling version. Thanks for watching. God bless. Bye!